Armpit.
Armpit.
Anong English sa... Mapunta naman dun eh.
Ito.
Anong English sa...
Oh, ay, sorry.
Sa gabi?
Sa gabi?
Oo.
Moon. Dark.
Hindi.
Ano, dark.
Night.
Night. Sa umaga?
Sa umaga.
Sunday. Sunday.
Morning.
Morning. Bakit? Yung gabi. Sa gabi.
Night.
Night. Morning. Night.
Anong English sa pagkain?
Pagkain, food. Food.
Food.
Hindi ako mag-point. Okay.
Anong English sa damit?
Damit? Western. Hindi. T-shirt.
No?
T-shirt daw. T-shirt. T-shirt. Ha? Ang tibay ko talaga.
Anong English sa bato?
Sa bato. Ah, alam ko na, alam ko na. Ano nga yun?
Sagot taton.
Wait lang, wait lang.
Sa bato. Ayan, no, bato. Anong English sa bato?
Bato, okay. Ano nga yun? Ano nga yung sinagot ko dati? Wait lang, wait lang. Ano nga yun? Wait lang, isipin ko.
Huwag mo sulatan.
Humble boy ako. Parang dark ay, sabi ko.
Stone. Stone.
Stone, ano yun?
Bato, stone.
Stone?
Stone.
Hindi yun ah.
Bato yun.
Hindi.
Ano ang English sa buhok?
Buhok, hair.
Yeah, walang score si Jack, hindi nasagot.
Ah, hair.
Eh, wala kay score.
Tama pa. Tingnan ko daw, please. Tingnan ko <laughs>
Oh, sige. Sige na. Anong English sa puyod? Ito, Puyod.
Puyod? Ay. Ponytail.
Ponytail.
I want a ponytail. I want a ponytail. I'm a pak, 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 pak.
Sa kabayo.
Kabayo, horse. Horse, horse, horse.
Horse, horse.
Sa gulay.
Sa gulay?
Sa gulay.
Anong English?
Wait lang. Maistansyang pagkain.
English. Sagot, Jack Ton. Ano, Jack Ton? Hindi masagot.
Food.
Hirit na.
Opo.
Vegetable.
Vegetable! Fast food. Para kang putok. Putok.
Anong English sa itlog?
Itlog, egg. Egg.
Anong English sa
<laughs>
Saan pa kaya? Sa damo.
Sa damo? Grass. Grass.
Ano?
Grass. Grass.
Grass.
Hindi ako ma-point. Joke lang. Joke.
Anong English sa lupa?
Ano Lupa? Lupa. Tama, tama. Lupa. Kolobon.
Hindi. Soil.
Soil? Soil.
Anong English sa hangin?
Hangin. Soil.
Air.
Air.
Sa tubig.
Tubig, water. Water. Tama, tama.
Sa apoy. Sa apoy.
Bakit sagot ate? Sabi ko sa apoy.
Sa Apoy, sabi niya. Anong English sa apoy? Oh. Ah, nagtampo na naman. Ay. Puro loko ay.
Udong si Jok Papa.
Pabulong-bulong ka pa kasi.
Nakuda ko nundo. Wait lang, wait! Wait! Wait, wait lang, ate, wag.
<laughs>